11-year-old na bata nagnakaw ng $10,000 at nagtaxi mula Arkansas papuntang Florida. Tinakot ng husto ng isang 11-year-old na batang babae ang kanyang mga magulang nang naglayas siya mula Arkansas para puntahan ang isang lalaking nakilala niya habang nagbabakasyon na nakatira sa Florida. Hindi namalayan ng mga magulang ni Alexis Wallace kung ano ang pinaplano niya. Maaga isang araw, kumuha siya ng $10,000 cash mula sa drawer ng kanyang lola at naglakad siya sa gas station na ito at nakisakay sa kotse ng isang taong hindi niya kilala at naglakbay siya ng 20 milya mula Bryant papuntang Little Rock. Mula doon ay nagtawag ng taxi ang bata at inalok ng maraming pera ang driver para dalhin siya sa Jacksonville, Florida na mahigit 800 milya ang distansya. Nadiskubre ng magulang ni Alexis na nawawala siya kinabukasan nang gigisingin nila ito para maghandang pumasok sa eskwelahan ng bata. Inireport nila ang pagkawala ni Alexis sa pulis. Gamit ang cellphone records ng bata, nahanap ng mga pulis ang kumpanya ng taxing sinakyan nito. Sinabi ng driver sa pulis na nasa Atlanta sila at mabilis na kumilos ang Georgia Highway Patrol. Matapos silang magmaneho ng 9 na oras ay nagkasamang muli si Alexis at ang kanyang mga magulang. Sinabi ng pamilya sa media na gusto nilang mabago ang batas para mapilitan ng mga taxi drivers na humingi ng ID kapag may sumakay na menor de edad sa kanilang sasakyan at balak na tumawid papuntang ibang estado. At ano ang parusa para kay Alexis? Walang makeup at walang cellphone.